Igan, may mga tracker team ang Valenzuela Police na tutugis sa armadong motoristang nasa bagong viral na insidente ng road rage.
Pero higit pa sa pagiging mahinahon sa kalye, ang nais ng mga otoridad sa publiko, magsumbong para maimbestigahan at umusad sa korte ang mga ganitong kaso. Saksi si Jun Veneracion.
August nineteen sa Barangay Punturin, Valenzuela. Hagip sa dashcam ang pagbaba ng driver ng isang S U V. Nagkasa siya ng baril at may nilapitang hindi kita sa kamera. Noong pabalik na siya sa S U V, sinundan siya ng isang taxi driver. Saglit na nag-usap hanggang ang tsuper tinulak ng S U V driver. Bago ang tulakan, kita sa C C T V ng barangay ang S U V na humaharurot pero tumigil dahil sa truck sa unahan. Hindi nakalipat ng lane ang S U V dahil sa parating na taxi. Hindi kita sa video, pero nagkasagian daw ang dalawang sasakyan at bumunot umano ng baril ang S U V driver. Batay sa investigasyon ng P N P, nagugat ang gulo dahil lang sa sagian sa pagitan ng driver ng S U V at driver ng taxi.
Kinausap naman ni taxi driver yung sa Fortuner, eh nag-ano agad siya, nagalit mm, at uh, minura. Tapos pumunta ng sasakyan, bumalik, saka kinuha yung baril.
Bumuo na ang Valenzuela City Police ng tracker teams na mag-iimbestiga at hahanap sa motoristang bumunot ng baril.
I dispatch uh, four teams for that para mabilis ang action natin.
Si Attorney Raymond Fortun ang naglabas ng video. Siya rin ang nagpost ng unang road rage incident sa Quezon City, kung saan kinasahan ng baril ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales, ang siklistang nakagitgitan niya. Ang driver's license ni Gonzales, kinansela na ng L T O ng dalawang taon. Wala pang reaksyon tungkol dito si Gonzales. Hindi na bago ang mga away kalsada, pero ang ilang insidente ng road rage nauwi sa pagpatay. Ilan sa mga high-profile na kaso, ang pagbaril ng negosyanteng si Rolito Go sa estudyanteng si Aldon Maguan noong July nineteen ninety-one sa San Juan. Pagbaril ni Inocencio Gonzales sa loob ng sementeryo sa Marikina noong nineteen ninety-eight na ikinamatay ng buntis na O F W na si Feliber Andres, misis ng kaalitan niyang motorista. At pagbaril ni Jason Eiler noong two thousand nine kay Renato Ebarle Junior, anak ng dating Presidential Chief of Staff.
Creates a very chilling effect na actually these things are not isolated incidents. It's possible na meron pang mga ibang nangyayari na unfortunately walang video.
Paulit-ulit ang paalala ng Automobile Association Philippines sa publiko. Lamig ang ulo ang pairalin kapag nasa manibela.
Pag-usapan ng may diplomasya, ikaw na ang magbigay para makaiwas na lang tayo sa ganyang uh, away sa kalsada na pwedeng mauwi sa hindi magandang resulta.
Pero para kay Attorney Fortun, mahalaga ang kooperasyon ng publiko na maimbestigahan at malitis sa korte ang mga ganitong kaso. Sa nangyari sa Valenzuela, kahit may mga residenteng natatakot lalo't gising pa ng mga oras na yon.
Napansin niyo nung madaling araw?
Para lang ho nag-aanuhan, ng, parang nagtalo lang. Tapos natakot na nga ho ako eh. Parang galit ho eh.
Walang nagsumbong o nagreklamo sa barangay maging sa pulisya.
Tulungan natin yung mga pulis natin. Natatakot tayo na yung mga pulis hindi tayo tumutulong. Well, the truth is also, ang hirap din ng trabaho ng mga pulis. Lalong-lalo pa pag walang, walang gustong magtestigo.
Blank, blank wall. Yun nga.
Kaya nadidismisan ng mga kaso eh.
Eh.
Umaapila ang mga otoridad sa publiko na mag-report sa kanila ng anumang nalalaman. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.